Ano ang ibig sabihin ng ibunyag ang mga gawa ng kadiliman? Efeso five eleven. Ang Efeso five eleven ay naghahatid ng isang malinaw na utos. Huwag kayo makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Ang unang bahagi ng utos na ito ay hinihimok ang mga Kristiyano na iwasan ang makasalanang mga gawa. Ibig sabihin, lahat ng bagay na salungat sa mga utos ng Diyos. Kabilang dito ang sexual na imoralidad, kasakiman, at mahalay na pananalita. Efeso five three to four. Gayunpaman, ang pagsunod sa Kristiyanong pag-uugali ay higit pa sa pag-iwas sa kasalanan. Tinatawag din tayong ibunyag ang kasalanan kung saan ito ay nakatago sa kadiliman. Ang pag-unawa sa ibig sabihin ng ibunyag ang mga gawa ng kadiliman ay nagiging responsibilidad natin. Sa naunang talata, hinimok ni Pablo ang kanyang mga mambabasa na sikapin ninyong matutunan kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Efeso five ten, na nagsisilbing paunang hakbang. Upang ibunyag ang mga gawa ng kadiliman, dapat nating malaman ang pagkakaiba sa pagitan ng kung ano ang nakalulugod sa Panginoon at kung ano ang hindi. Tinutukoy ng Diyos kung ano ang tama at mali, hindi tayo, at hindi ang mga pamantayan ng lipunan. Kung naitatag na natin ang mga pamantayan ng tama at mali sa pananaw ng Diyos, naninindigan tayo sa publiko para sa katwiran at tinutuligsa ang masasamang gawa. Sa kultura ngayon, ang pagtukoy sa tama at mali ay maaaring ituring na mapanghusga, lalo na kapag ang mga pamantayan ng Diyos ay sumasalungat sa pinapahalagahan ng mundo. Gayunpaman, inutusan tayo ng Diyos na huwag pansinin ang kasamaan, kundi ibunyag ang mga panganib nito at hikayatin ang iba na umiwas dito. Sa ating kultura ngayon, may mga Kristiyano na namumuhay tulad ng mga Israelita sa Babylonia. Karamihan sa mga ipinagdiriwang sa ating mundo ay kasuklam-suklam ayon sa pamantayan ng Bibliya. Iyon ang dahilan kung bakit tayo ay dapat na nakahanay sa kasulatan. Ang mawala sa pananaw ng kasulatan ay ang panganib na gumawa ng isang maling pananaw sa moralidad na naiimpluwensyahan ng media at ng sistema ng mundo. Upang ibunyag ang mga gawa ng kadiliman, dapat nating iwasan na mahalin ang mga gawang iyon o ang sistemang gumagawa nito. Gaya ng isinulat ni Apostol Juan, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama.
Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng mga bagay na pinagnanasaan ng mga tao. Ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Unang Juan two, fifteen to seventeen. Ang pagbubunyag sa mga gawa ng kadiliman ay nangangailangan din ng pag-iilaw ng liwanag ni Kristo sa pamamagitan ng ating mga salita at kilos. Ang pagsasabi lamang ng isang gawa bilang mali ay hindi sapat. Hindi kumpleto ang pagsusuri kung walang solusyon. Ang pagkilos ng pagbubunyag ng kadiliman ay dapat palaging kaakibat ng panawagan sa pagsisisi, pagbabago ng isip tungkol kay Kristo, kasalanan at kaligtasan, at pananampalataya sa alok ni Kristo ng perpektong kapatawaran. Tanging ang liwanag lamang ang makapagpapawi ng kadiliman. Ang simulain ng pagbubunyag sa mga gawa ng kadiliman ay maaari ding ilapat sa ating pakikipag-ugnayan sa ating mga kapatid na Kristiyano. Dapat nating isipin sa ating sarili na may pananagutan tayo. Lucas seventeen three, Galatia six one, Unang Tesalonica five fourteen, na kinabibilangan ng may mahabaging pagharap ng isang kapananampalataya na maaaring naliligaw. Si Santiago ay sumulong sa isang hakbang na hinihikayat tayo na magsikap para sa pagpapanumbalik ng mga nalihis sa katotohanan na sinasabi na sino mang makapagpabalik sa isang makasalanan mula sa kanyang maling pamumuhay ay nagliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nagpapawi ng maraming kasalanan. Santiago five, nineteen to twenty.